Akala mo maliit lang ang kita sa mobile cart, pero paano kami kumikita ng six figures per month?
Ako nga pala si Ray. Ako ang nagpasimula ng mobile coffee at milk tea dito sa Pilipinas. Five years na kaming nagtitinda ng kape at milk tea sa mga gilid ng kalye. Nagsimula ako sa simpleng mobile cart, pero sa tulong nito, unti-unti kong naabot ang financial freedom na gusto ko. Karaniwan sa negosyo, malaking puhunan pero matagal ang balik. Kailangan magbayad sa renta buwan-buwan. Pag wala kang customer, dehado ka agad. At kung mag-fail, wala ka pang asset na naiwan. Sa mobile cart negosyo namin, hindi mo kailangan ng space rental. Kahit isa lang ang staff mo, kaya niyang mag-isa. Pwede kang pumwesto kung saan maraming tao. At ang best part, sa'yo na ang motor at cart mo. Ito ang negosyo na may asset ka na masasabi mong pagmamay-ari mo. So anong resulta? Everyday, malaki ang benta, kaya consistent ang income. Mababa lang ang gastos, kaya mas malinis ang profit. May physical asset ka, a value that stays with you. Pwede mong gamitin, ibenta, or ipabook for events. Hindi ito basta negosyo lang. Ito ay pangmatagal na kita value. So kung gusto mong simulan ang negosyo na simple, kumikita at may tangible asset pa, panoorin mo lang yung free masterclass na hinanda ko para sa'yo. All glory to God.